Alright, mga magko, mga amiga, guys, naa na po ko diri sa akong mga amigo kay manguha lagi mi og lansones. Yan. Kasama ko to sila, mga kaibigan. Marami kami manguha mamaya ng lansones, pero mamaya pa yan kasi unang-una ang aming kukunin yung buko. Kasi gusto daw nila uminom ng sabaw ng buko. Ayun guys, okay, nagtuluranay na ning duha kung kinsa juy una nila musaka og lubi. Eh, murag ikapoy pa ni sila, naa pa diri latay-latay pa ning tulay diri. Kaya asa gyud ilang pangitaon nga lubi ani nga sakon nga daghan siya bunga ba nga mao na ilang kuhaon. Grabe, ako lang ay taga video ani nila guys ba kayo. Dapat yung nakita namo diri nga itoy nga grabe, pinakamaliit na aso dito. Si Puppy Dog. Luoy kaayo. Pero wala pa dyan isakan nila guys ba kay naglibog pa sin sila una mo saka ug unsa bang lubiha ilang sakon ani kay oh. Pero si Bossing John Lloyd naguna ni siya og saka ba kay wala nagduha, gasamok lang silang duha kung kinsa giuna mo saka nilang duha o wala na oh, jay klaro ning duha ba. Tan-awa ninyo na guys oh. Murag kaning usab jud si Boss Arian ang muuna jud og panguha usaka kay mubo ra daw na iyang sakon nga lubi. Grabe po to si kuan oh. Si GB, GB sukal namo diri nga wala man ni siya sulod iyang tiyan. Grabe bata oy. Ayun na, wala na, ninaog na si Boss John Lloyd kay si Boss Arian na lang ang musaka daw kay gusto siya musaka diya kay mubo ra kay ba. Grabe mga amigo. Ako ani motabang lang ko ani unya dapit mokuha og butong kay musa ang butong ra ba diri ra ba dapit sa sapa mo hulog ani. Luoy kay tanan, ako na pa siyang hugasan ba unya. Grabe mga amigo. Mao na siya mga amigo pag wala mi klase sa eskwelahan, then mga every Saturday, Sunday ra man among class god mga amigo, mga amiga sa DZID Dipolog City. Mao nang say wala pa mi extra trabaho dayon. Ayun, nakahuna na lang mi og panguha og butong sa akong mga boss. Puros manggod mi mga boss diha, ang tawag sa amin boss. Kasi pangit kasi pag ako lang ang boss ang tatawagin nila. Ayun na si Boss Aston. Gitry na niya kung buko ba ang nakuha. Pero okay lang naman daw. Ayan. Pag diri ka mag-video, grabe gyud kataas siya tanawon, pero dito lang ka sa dool medyo mubo-mubo lang siya guys.
Ganauna na po ng usa diya o si Boss John Lloyd kinhasa siya musaka. Grabe na amang gyud nahulog di ana dapita god, nalubong pa jud sa kanal. Manang pangitaon lang na kay sayang man gud pud kaayo na gud, mga amigo. Mga amiga, kung dili na to kuhaon kay hugasan lang na siya dayon para dili na pa siya hugaw tan-awon. Grabe sa Aryan, gihulog na lang na niya ang Boss Aryan, gihulog niya ang kuan kay kamot na lang iyang gigamit. Ayun, ayun ang isa nahulog na sa ilalim sa putik. Ayun, si Aston siya, kinuha ni Aston, ni Boss Aston. Parang nawala, hindi daw na kaya. Ayan. Hindi niya nakita yung buko nandyan sa ilalim ng putik. Buti na lang hindi masyadong malalim. Ayun, oh. Parang nakita niya kaya lang hindi niya makuha. Gusto niya ako na lang ang kukuha. La, grabe yan. Buti na lang yung malinaw tubig dyan, hindi masyadong
Dang dili matuslok.
Maputik-tik.
Ay, buka kay ma.
Ayun.
Wala. Wala, lalom kayo.
Si aakyat. Iba na naman ang aakyat doon.
Uy, vlogger ko.
Try, boss.
Basta vlogger.
Grabe guys, o yun, ako ang kukuha. Try kong magkuha dyan, nandyan sa ilalim.
Yao no.
Grabe, oy.
Patay dagway. Kaligo pagkuha ni.
Parang nahirapan kami dyan ba.
Kay ako ni videohan dire.
Tingnan nyo lang yan dyan, mga amigo, mga amiga. Ayan na, hindi nakita.
Ara dire.
Ay, grabe, nasa ilalim.
Yaman kayo.
Yan. Ayun, nakita ko na, mga amigo, mga amiga. Buti lang hindi nabiak. Kasi sayang kasi pag hindi siya kukunin eh. Kunti lang naman ang bunga ng buko.
Wala na nabre.
Iyon ako yan dyan. Parang takot ako kasi baka yan, baka mababali yan anong dyan ng tulay. Baka pag mabali dyan, ako putik na talaga ako dyan eh. Ayun ang mga amiga, mga amiga, nakuha ko na lahat. Dalawa lang naman dyan. Ayun, si Boss John Lloyd na naman ang umaakyat dyan sa kabila. Kasi humihinga na si Boss Aryan.
Kinakapoy naman siya, kinakapoy. Muna siyang ninaog na si John Lloyd na naman ang kumuha ng buko dyan na yun. Konti lang naman ang bunga ang kinuha ni John Lloyd.
Taro nga na buseng. Saring siga.
Ni John Lloyd, boss John Lloyd. Hinahanap pa niya yung iba kung saan ba talaga ang totoong buko dyan. Konti lang naman kasi ang nakuha niyan. Wala na, ayun. Ayun ang nakuha ni Boss John Lloyd. Mga apat lang na buko ang nakuha niya, pero okay lang naman yan kaysa walang makuha. Grabe guys dito. Diyan na naman. Kasi yung nabiak na buko hindi na namin kunin yan kasi parang dumi na yan. Yung mga hindi lang nabiak guys. Ayun si Boss Arian nagpapahinga kasi yan, napagod daw siya. Ayan na si Boss Aston, nilagay na doon sa baba, sa itaas. Ayan na naman, ito na naman aakyatin ni si Boss.
Ayo.
Ayan. Ang nag-akyat yan ito si Boss GB.
Buseng akyat bahay namin dito.
Grabe itong batang to, ang lakas ng katawan.
Sabi kayo. Akyat. Akyat lubi.
Siya yung nag-akyat dyan, marunong din umakyat. Yan o, daming lansones dito sa kanila guys. Mamaya na naman. Pagkatapos namin kumain, lansones na naman ang kukunin daw nila. Ito naman, uhaw na uhaw si GB. GB Sukal ng Zamboanga del Norte. Siya kasi nag-akyat ng isang puno eh. Ayan naman, aakyat na naman si Boss Arian doon sa kabila ng buko. Ayun, uhaw na uhaw talaga to si GB ah. Hirapan na siya sa pag-akyat kanina. Tapos 5 pirasong buko lang ang nakuha niya.
Goods.
Good, you know.
<laughs> Medyo, ayun oh, may sugat na naman si GB.
Nasangit. Nasangit katong giantang murag ano para di ko.
Kasi pag-akyat noon niya doon, na ano lang siya na natipaluson, naligas mo na siya napangos. Grabe ito, ang ganda ng palayan dito sa amin guys, sa kanila. Hinog na hinog, malapit ng aanihin. Tsaka ang daming bunga ng lansones dito sa kanila eh. Daming puno kasi, hindi daw to nila ibibinta kasi dami daw Mga apo at saka mga anak. Ayun.
Ayan, ayaw hulog yan ha.
Gusto nilang kumain, kuha lang daw sila. Hindi daw nila ay bibenta kasi mura lang ang lansones dito sa amin, mga amigo. Napakamura lang kaya pag ibenta, sayang naman ibenta kasi mura lang. Ayun, meron na naman ako nakuha dyan. Haba ng niyog dito, mga amigo, mga amiga.
Mayo mo dyan oh.
Grabe. Buti lang maganda ang panahon dito sa amin, guys. Mainit.
Perte ate yan.
Pero hindi naman mainit dito sa ilalim ng puno kasi ang daming mga lansones dito ah. Ayun oh.
Ako kaligo diri.
Hindi pa nakuha.
Tagak man ko alagaraw.
Grabe ang haba ng niyog na inakyat kay Boss Aryan.
Hirapa jud ka na ron.
Siya na lang talaga ang umakyat kasi si John Lloyd para hindi na daw niya kaya eh. Napapagod na daw siya. Grabe guys. Ang ganda dito sa kanila kasi meron ding maraming kangkong. Eh pag gusto mong magulay, kuha ka lang ng kangkong dito sa tabi ng
Tulo ra kabuk yan.
ilog, maliit na ilog. Grabe guys ah. Kaya sa tuwing pag wala po kaming klase, mga amigo, mga amiga, dito na lang ako pupunta sa aking mga kaibigan kay Boss John Lloyd kasi marami sila ditong pagkain, maraming prutas, daming buwan dito at saka buko.
Bayan.
Grabe mga amigo ah. Si Aryan lang boss malakas dito sa amin, ang lakas umakyat. Kaya mahina na yan pag ano niya eh. Pagbaba kasi hapdos na daw, hapdi na daw yung ano niya. Yung tiil niya. Ayun ah. Grabe. Ayun, nandyan na naman nakuha ko sa ilalim ng putik. Ayun na guys. Medyo hindi naman siya madumi tingnan kasi ano, hinugasan na namin. Ayun ang dalawang umaakyat ng niyog guys. O grabe itong mga batang to ah. Akala nyo hindi yan marunong umakyat pero sila pa yung umaakyat dito sa amin kasi ako eh marunong naman din ako kaya lang parang
Ka diha kay naka-video ra ba ka? Sikat na ka sa YouTube.
hindi ko na kaya.
<laughs> Ayaw boss.
Kakayanin ko lang pag wala ng ibang aakyat. Grabe guys.
Ayun guys, oh. Ang lakas umakyat kay John Lloyd. Grabe. Alright mga amigo, wala kang diretso og saka si John Lloyd, akong busing ba. Kay taas ra daw kayang lubi. Grabe, taas daw. Murag na kulbaan daw siya dito sa taas mo ninaog na lang kun siya. Mangita lang sila ganing lain nga lubi nga ilang sakyon, ilang sakyan. Iya ang sakon ba. Sa Bisaya pa na sakon.
Si Oscar ah.
Sa Tagalog pa akyatin. Natakot siya doon sa itaas.
Unsa?
Doon lang siya sa tunga-tunga sa taas, di na siya makaakyat dito kay grabe daw kuno, kahadlok daw kuno. <clears throat> Wa siya musaka na pa diri. Ang uban guys, wala pa gyud minahuman og butang sa mga buko.
Sikat yun.
Daanan na daw siya musaka pero wala may bunga di ana. <clears throat> Muna ako na lang nitabang nila og kuskus sa lubi sa butong kay do para dali siya mahuman. Dali siya mahuman og kudkod namo. Grabe dito guys, napakabibok istanan pag inani imong mga barkada tungod kay wala man mi kayo gibuhat gud. Walay mga eskwela, walay klase. Mao ni nagtipok na pud mi diri mga busing, puros ni mga busing tawag namo diri.
Kabalong nag.
Ayun guys, oh. Lami kay pagkabuko, sakto jud kay siya pagkabutong. Nya kay si Boss Aston kay hait habol makay na iya ang kuan. Sundang manong dugay kay siya makakuha. Ayun si Arian, mo ni si Boss Arian ang gwapong taro nga walay lupeng. Weng.
Mias pagpamutong na mo. Ay!
Mga nagtinabangay nga may tanan ani og kuskus sa butong. Para dali mahuman makakaon na ni kay lami na kay kaon kay unya na pod pag mahuman na mo ni kaon na pod mapahuway sa migkadyot kay gaplano na po sila manguha og lansones kay grabe napakadaghan kay diring lansones. Napoy kauban na mo daw sa sige panugsit og lansones.
Kani po siya oh. Ay sa kay
Grabe dito sa akong mga bus. Grabe daghan kaayo jud diri. Mga lansones, mga amigo, mga amiga, dili na jud ka gusto makapalit.
Kani mo do tanli.
Uha.
Kung gusto ka mukaon og daghan, moanha lang ka diri sa imong mga amigo,
Kuhang-kuha yan.
sa imong mga boss. Mamo ni boss tawag namo diri, mga amigo, mga amiga, kay maot man kayo ako ray tawgon lang mga boss. Pareha ra mi kaayo ba. Dili ko ganahan gusto nga tawagan ko og boss. Gusto ko kami na lang tanan magtawag og boss para dili unfair. Alright. Kani nag-video pagod kay lihukan po kaning video na po na ako dere. Grabe ni si Boss John Lloyd ay walay lingaw man ni si kuan oh. Si Boss Arian. Kay gusto siya mobalik og mga dula sa unang panahon pa ba, mga kinaana ra nga sa ako sa una nga inaana daghan kay nadaot akong mga short. Grabe to akong mga short nga busot agi anang sakay anang mga inana padidit sa mga palwas sa lubi. Grabe oh, yun oh. Oh, gidoso na si oh. <laughs> Way klaro. Way mga lingaw mga bata ah. Oh, giuhaw na po si Boss Aston. Inom na po siya og sabaw sa buko.
Stanley. Uha. Oscar.
Nindot kay na inaana magkuyog mo, mga amigo ba sa imo ang mga amigo.
Wiggy. Wiggy.
Kay
Nga no na.
Lingaw ra kayo. Sa mua man gud eh ako lang usa. Kauban na ako ang mga parents. Munang tulo ra mi.
Daw, boss.
Ah, nagi chatan ko sa akong busing John Lloyd nga daghan daw mi Mag buko mamutong para malingaw na pud mi kaayo.
Patuos daw siya.
Kaning usa kay wala gini siya lingaw kay gusto siya mukaog lansones na gyud imbes mamutong pa ni di na excited na siya mukaon mo nang nanguhit na lang siya og lansones. Ayon si Boss Marco ni. Iyan. Murag guto na pa siya mukaon lang siya ginagmay ba nga buko, tilaw-tilaw na lang ba. Ayun ni saka na po si Boss Arian kay gusto lagi punan palagi kay gamay pa kayo ang nakuha nga buko. Punan pa na og kuha nga buko para madagadhaghan na pud siya ba. Diri na pong dapita na po niya gikatkat ang lubi kay medyo dili na siya masyadong mahaba akyatin ang puno ng buko.
Salamat na lang jud sa Panginoong Diyos sapagkat maganda ang panahon ngayon dito sa amin. Ayun na. Gitry na nila. Gitry ni Boss Aston kung talagang ano ba siya. Ay, okay naman, madala na siya oh. Buko na. Ayun, nandun si Arian, Boss Arian. Kuha na ba siya botong. Grabe. Pag abot kay di ana man siya mahulog sa kuan. Sa tulay na araman di ana. Unang gidali-dali na pud og kuha namo ang buko. Kay para og mabuak siya di na kay siya masudlan dahil kung masudlan mo siya tubig anang kanal amo ara po nang hugasan kay sayang man pud kaayo. Alright, hanggang dito lang.